Na matanda mo.
Yan, dito tayo papasok ha. Ngayon pala ako makapasok dito sa tagal ng ano. Likod lang to ng bahay <laughs> namin. Ayan. Woo!
Kasi nga dito tahimik, saka presko ang hangin.
Dati ito ay ano lang namin. Dito kami nag-aani ng palay, mais.
Si Ando Iliano, walang kilala ko na.
Ngayon, tignan mo itsura niya na oh, subdivise.
Ah, eh, ma, yung nasa ano, Golden Park?
Ay, yan pala yung nasa likod natin, te, no?
Mismo, ayan.
Te, yan ang loop. Ito, ito, itong pwesto ni nanay dito. Ito, ito, ito.
Teka ha.
Alin yung,
Yan, yan, yan yung may yellow na bahay na yan, yan ang pwesto.
anong pwesto?
Pwesto na yun na, nabenta ni inay dati.
Yung pwesto ng lupa namin nung araw, oh.
Ng tinataniman?
Ito, oh. Ito na, oh. Nabenta kasi ng nanay ko, eh, oh. Yan, may pwesto kami dyan dati na lote. Mga ano yon, mga one hundred. Ito na itsura ng mga bahay dito. Ang gaganda, oh. Uniform ang bahay nila. Mga lalabs. Gaganda ang bahay nila, oh. Uniform sila. Kami, dyan lang kami sa kabilang ano. Ayan, oh. Ganda ng mga bahay pala dito. Mountain view. Ayan, oh. Cover natin ang ating ano, kapitbahay na Olivarez Homes. Ah, meron din silang playground. Ayan, tayo na tayo dito sa kabila para ma-view natin lahat yung mga bahay na naggagandahan. Ayan, oh. Pare-pareho ang ano nila. Ayan, oh. Pare-pareho yung bahay, pati yung terrace, isa, uniform. Yung kulay ba? Brown lang. Chocolate brown. Like yung gusto ko. Ayan, oh. Uniform yung kanilang ano. Saan kayo napapunta? Saan napapunta sila, Ninang?
Ito, ito sa...
Ah, malapit lang pala sila. Hindi pala tayo makapunta sa malayo. Ang dami pang ginagawa, ate.
Dami pala, ang luwag pala nito.
Ah, dito si, ah, ito yung mga ano,
Dito may meron silang sarili. Meron silang sarili.
Ah,
sariling street nila. Oh, may malong, may malunggay.
ang luwag pala nito. Ay, maganda rin pala yung ano, parang ano yung pwede mo sarili niyan.
Ayan. Ayan, tuloy ko mamaya pagbibideo ko ha, kasi papunta kami dito sa bahay ng ninang ko.
Eto, oh.
Sila Carmen, saan yung mga
Ayan, may kamyas, te. Fresh, oh.
Opo.
May tanim na kamyas si Ninang, oh.
walang aso?
Ayan ah.
Ay, ang ninang ko.
Ay.
Siyak.
Hindi ko kayo makilala. Ha?
Ah, ganyan tayo. Si Mary Jane ho ito.
Ay!
<laughs> Si Mary Jane po.
Ha? Pero Jen! Ano?
<laughs>